Sa pangatlo naman mga ka-rider, ito na yung pangwaswas. Bibigyan kita ng aakmang jettings na huwag mo nang expect na matipid sa gasolina. Kasi kung gusto mo nang uh, may arangkada at may dulo, eh huwag ka magtipid sa gasolina. Yung mga gantong uh, binibigay ko na pilot jet mga ka-rider o mga carb na malalaki, eh hindi siya mostly ginagamit sa pang daily saka pang harot-harot. Mostly yung ano lang siya, sineset mo lang siya sa bawa, i-set mo siya ngayon. Kasi mamayang gabi may waswasan. Katulad ng South No Rules, Davao No Rules, di ba? Mga ganyan. Mamayang gabi o kinabukasan may waswasan. Saka mo lang siya ikakabit. Tapos, uh, huwag ka na mag-expect na titipid sa gasolina. Kasi gusto mo nga ng arangkada at saka mabilis, saka top speed. Para hindi ka maiwan.
Kasi yung matataas.
Taas na yung load mga ka-rider. Gusto nila yung may sibat, tapos may dulo. Maraming recipe yan mga ka-rider bago mo makuha yung mga ganyang uh, mga ganyang uh, takbuhan. Hindi yung uh, stock o hindi kumpleto yung uh, set mo, gusto mo may dulo, tapos gusto mo may arangkada din.